Ayo masipag, magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito masipag, isi-share ko nyo dito kung paano mawala itong unoriginal content na violation po sa ating Facebook account. At paano ba tayo nabigyan ng ganitong violation mga kasipag, you know, unoriginal content at itong intellectual property po mga kasipag. Bakit nga ba tayo nagkaroon ng ganitong violation at paano ba natin ito mawala po mga kasipag? So yan yung pag-uusapan natin mga kasipag, ano, kasi ang dami pong mga content creator ngayon na nagkaroon ng problema dahil nade-detect na po yung kanilang mga content video na hindi sa kanila at nabigyan na po sila ng violation na unoriginal content. Ang dami po nila po mga kasipag, ano, kagaya na lang po ni Ma'am Melona Cambal. So si Ma'am Melona Cambal humingi po ng tulong, no? Good morning mga kasipag, pwede magpatulong paano to maalis? Halos na-delete ko na lahat ng video para ayaw pa din mawala. So dito mga kasipag, ito yung kanyang violation, unoriginal content, intellectual property, at ito pa po yung iba mga kasipag, you know, ito si Ma'am L V De La Cruz. So ayan po mga kasipag, you know, nabigyan po siya ng unoriginal content. Then siya po ay you can earn money from your videos. Hindi na po daw po niya pagkakitaan yung mga content video niya dahil na-restrict po talaga siya for earnings dahil sa mga unoriginal content na nagkaroon siya ng violation na ganito. So dito mga kasipag, papaintindi ko po sa inyo dito at papaunawa, ano. So dito, paano ba mawala yung unoriginal content na violation na yan? Mga kasipag, ipapaalam ko lang po sa inyo, kung nag-upload talaga kayo ng video dyan at meron itong claim sa may-ari at na-detect po ito mga kasipag, nabigyan ka ng unoriginal content dyan or intellectual property na violation po dahil meron ka na-detect na mga copyright dyan na video, background music, sound effects o ano pa man mga kasipag, you know, ganito po, ipapaintindi ko po at maunawa sa inyo. Kasi yung iba, dinedelete na daw po yung video, lahat po na hindi sa kanila, at atat agad ngayon na mawala itong violation na unoriginal content. So hindi po yun agad-agad mga kasipag, yun, hindi po yan instant mawawala po. Kasi nga, nabigyan na po tayo dito ng violation dahil naka-red flag na po ang ating account dahil sa patuloy sa paglabag sa content monetization policy ni Facebook or sa kanyang partner monetization policy. Lalo na po dito sa community standard, no? Pag once na hindi tayo nasunod, mas lalong lala pa. Mabibigyan pa tayo dito ng mga restriction talaga po mga kasipag. So ganito ha, papaunawa ko sa inyo dito sa mga atat. Pag once na nag-upload kayo ng mga content video na nas-, hindi sa inyo at nabigyan kayo ng unoriginal content na violation na restrict po kayo for earnings dito sa Instream Ads at sa Add-ons Reels, mga kasipag, ganito po ang mangyayari niya na hindi po yan mawawala agad yung unoriginal content na video. Depende ito sa case, lalo pa po pag paulit-ulit mo na pong ginagawa po mga kasipag, you know. Ang maw-, mawawala po yan buwan to tatlong buwan at higit pa po mga kasipag. Depende ito sa case at lalong lala pag ito ay page po mga kasipag. Halos manatili, alam nyo mo kung bakit mga kasipag. Nung nagdeklara na po si Facebook na kinakailangan mag-verified para mabigyan tayo ng protection, no? Kinakailangan ng ating account verified for blue badge para mabigyan ito ng protection, mga stickers, mga services po ni Facebook. Ayan, on the spot silang sasagot daw, kanilang agent, no, yung kanilang specialist, sasagutin tayo sa mga concern nila. So, ibig sabihin mga kasipag, nung nagdeklara ng ganun, nagiging priority na po ni Facebook na pansinin o bigyan ng pansin o bigyan ng kasagutan yung mga verified na account po mga kasipag. Kung hindi ka po verified dyan mga kasipag, mga kasipag, deny ka. Deadma ka lang po ni Facebook. Halos hindi yan papansinin. Swerte mo na lang pag pinansin ka po mga kasipag. Ganun na po sa kalakaran dito sa services po ni Facebook dito sa platform po. Pera-pera po mga kasipag, eh, no? So yung iba nga nagpa-verified na lang para mapansin, para mabigyan talaga ng kasagutan ang kanilang problema. So ako din po mga kasipag, ganun po mga kasipag, you know. Unoriginal content din po yung violation ko. And then nung nag-subscribe na po mga kasipag, you know, nagbayad po ako, nagpa-verified blue badge po ako kasi yung services nga nila, uh, more stickers, mga unique stickers, yun, bibigyan tayo ng pansin sa ating mga concerns, mga kasagutan natin, ay katanungan natin, sasagutan po nila. And then, yun po yung mga uh, services nila na maibibigay po sa atin, yung protection sa ating account na hindi daw kuno ma-hack, yung mga kasipag, you know. So, yun yung nabibigyan nilang pansin, priority nila na talagang binibigyan nilang tugon yung mga concern na mga nag-verified sa kanila, nagbayad ng monthly. Kaya mga kasipag, kung hindi ka po nagbayad dyan, mga kasipag, mahirapan talaga tayo dito na masulba itong mga restriction na ito. No? Ayan mga kasipag, yung iba nga mga kasipag, Facebook page kami, Facebook page din ako, mga kasipag, sobrang tagal. Lagi nyo po tatandaan, mas priority po ni Facebook yung profile account, lalo pa po pag ito ay verified, no? Dahil ito ay nandun talaga ang main account nito, ito yung admin, nandun po talaga, nadedetect agad, nakikita nila agad yung identity ng account, kung tunay ba ito, yung authentic ba ito. So pag once na hindi po yan tunay na pinaglalagay mo po dyan mga kasipag sa inyong Facebook profile account sa pag-sign up nito, hindi totoo mong age, hindi mo totoo doon yung mga true name, spelling, apelyido, hindi activate yung, uh, hindi active yung address, hindi accurate lahat, no? Kinakailangan dito ay yung identity tugma talaga doon sa pinilapan mo po, doon sa I D mo, doon sa sign up ng inyong Facebook account. So pag once na hindi to totoo mga kasipag, hindi ka authentic dyan mga kasipag, hindi ka tunay na account, gawa-gawa ka lang, ay talagang dededma ka ni Facebook. Hindi papansinin niya mga concern mo. No, lalo pa pag hindi tayo verified blue badge dito. Karamihan mga verified blue badge, no, yan po yung nakokonfirma na aprubahan na pumasa po dito sa verified blue badge sa kanilang mga Facebook account dahil sila po ay nagtugma na true name sila, na authentic yung kanilang account, sila talaga yung nandun.
So ganito mga kasipag, you know, para mas lalo po nyo pang maintindihan, itong unoriginal content na violation, anong klaseng violation, pag restriction, restricted ka po dyan mga kasipag, you know, depende ito sa case para maibalik ito. So one to three months iyan, kinakailangan mo mag-appeal, pero lagi mo tatandaan, no, mas nagiging priority po ni Facebook talaga yung mga nag-subscribe. Ganun na po talaga, pera-pera na lang po, no? Yung mga nag-verified blue badge, nagbayad ng monthly. Para mabigyan na tugon at pansin ang mga katanungan, yung mga concern natin, yun po yung nagiging priority po nila. Na ano dapat gawin, ito yung dapat mo pong gawin sir, gaganon yan si Facebook para mabalik sa dati o mawala yung unoriginal content. Meron namang senaryo, no, dahil sa case na ito, nabigyan ng unoriginal content, na si Facebook ay na-misinterpret lang po. Nagkakamali din po yan si Facebook po mga kasipag. Kaya kung sa tingin nyo po mga kasipag na wala po kayong ginagawang mali dyan, wala kayong nailabag na content monetization policy, partner monetization policy po ni Facebook o sa kanyang community standard, pwede po kayo mag-concern talaga, no? Mag-request, mag-appeal, request review po kayo. Make sure nyo lang talaga na wala talaga kayong nilabag. Mga kasipag, pag once na tayo po ay naka-violation na po dito, naka-red flag na po yung account natin, meron na po siyang history, no? Pag once na paulit-ulit ito, talaga matutuluyan talaga tayo. Talagang titigasan ni Facebook na hindi ito ibabalik agad. No, na-misinterpret ni Facebook yung karamihan na nagkaroon ito ng violation, pwede mag-appeal, pwede mag-request ng review. At yung iba naman po mga kasipag, you know, nagkaroon ng violation, dinelete agad kasi nga one time lang po nila, nawala na agad yung unoriginal content na violation, no? Ano mang uh, flag content na violation, nawala agad, no? Kasi nga one time lang naman nila ginawa, hindi man ang patuloy-tuloy, no? Yung iba kasi hindi na detect agad-agad ni Facebook, and then nung patuloy na na patuloy na ginagawa, ang dami nang nadedetect ni Facebook, kaya doon na po mas lalong lumalala. Kaya lagi ko talaga sinasabi sa inyo mga kasipag, you know, para hindi po masayang yung effort nyo, yung pag-i-edit, pagpupuyat nyo, pagsasayang ng pera, yung oras, mga kasipag, kinakailangan dito yung magiging authentic tayo. Mga kasipag, maging tunay tayo sa atin yung mga content video para makagain tayo ng mga organic followers, organic supporters, totoong followers, totoong supporters, totoong viewers na susuporta sa atin palagi. Dahil tayo yung nandun sa video na iyon at tayo yung name na iyon, tayo yung profile pic na iyon. So yun mga kasipag, ha, kinakailangan dito mga sarili nating video po mga kasipag. Huwag po tayong kumuha doon sa iba. Kung yung iba hindi na detect, mga kasipag, lagi niyo po tatandaan si Facebook, hindi po yan agad-agad na detect. Dalawang araw, eh, da, darating ang araw na detect na, eh ikaw, sasayang yung pagod mo, yung puyat mo. No? Sayang yung effort mo dyan. So yan lang mga kasipag, yan yung tips ko po sa inyo dito na maging authentic tayo, maging tunay tayo sa original video tayo dito. So yan mga kasipag, you know, sana po meron kayo naintindihan sa content video na yun po yung masishare ko po sa inyo dito, no. Sana po nakatulong itong video na to kasi nga ang dami pong problema talaga sa ganyang problems ngayon. Paano daw mawala yung unoriginal content? Bakit ako nagkarito ng violation? So yun lang po mga kasipag, yan lang po masishare ko sa inyo dito, no. Sana po meron kayo naintindihan sa content video na to at sana po nakatulong.
At kung nagustuhan nyo ang video masipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel na CrisTv po masipag. Pasubscribe naman po masipag kung hindi pa po ikaw nakasubscribe at pindutin na rin po ang notification button para mas sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan sasagutin ko rin. At magagawan pa natin ng content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga sipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.